Na tanggapin po ninyo ang ating Panginoong Kristo upang magkaroon kayo ng kapatawaran, kaligtasan at buhay na walang hanggan. Mahal na mahal po tayo ng ating Panginoong Jesus. Huwag po ninyo siyang baliwalain. Kumakatok po siya sa pintuan ng inyong puso. Pero hindi po siya namimilit. Yung may gusto lamang po. Kung gusto po ng taong pumunta sa impyerno, babayaan po niya. Pero doon po sa nagnanais, hindi po niya itataboy. Nandito po ang ating Panginoong Kristo, hindi na po siya patay. Muli po siyang nabuhay upang tayo po'y magkaroon ng kapatawaran, kaligtasan at buhay na walang hanggan. Mga minamahal na kaibigan, mananalangin po ako ng panalangin ng pagtanggap kay Jesus. Tanggapin po ninyo siya. Nagsusumamo po siya. Sino mang magbukas ako'y